Today's video, ako ang bida ngayon. So, Natsukashi Ramen. Kaya ng ramen guys, oh. Kalami. Kalami. Phew, kalami, thanks.
Sabar ta kay bago ra ko gikan.
Kutso lang, bay.
Kuan sa kay
Wow, nag ramen na shoyo. Amo na siyang shoyo.
mga kuan mga rich kid na ko nga kayo.
And then yung sh- show. Show pa niya, shoyo pa niya.
Shoyu ramen, shio ramen.
Show. Asin ba? Asin. Salt base. Tara nga ta guys. What's up mga Lodi Cakes ko, dahil maraming nag-aabang na kumain muli tayo ng ramen. Maraming nagme-message sa atin, bakit hindi ka na kumakain ng ramen? Oo. Three weeks na po tayong hindi kumain ng ramen, no? <laughs> Actually talaga. Hindi naman sa nagtitipid tayo, but wala lang. Trip lang natin din na huwag mo na kumain ng ramen. Pero tips sa mga kababayan ko nga dito sa Japan, ang una na talagang gagawin is wag, wag niyong tipirin yung sarili niyo. Pangalawa, wag na wag na talagang titipirin yung sarili mo. Ganon din sa pangatlo, wag na wag na wag niyong titipirin yung sarili mo kasi katawan yung puhunan natin dito sa Japan. Hindi pwedeng manghina yung katawan natin kasi marami pa tayong maletang bubuhatin sa airport. Okay?